Same, same, pero iba.
Skip ang atoang ads. Ma'am Asha Angni. Maayong gabi. Ako ihatag sa kuan Reels karon bago lang.
Lagi, lagi.
Na ato tong ibalik ninyo ha.
Energy FM Pagadian.
Sige, kuan ta. Sugod ta, i-share na atong live.
In your face, all over the place.
24/7, 24/7. You're listening to the hottest station.
Atong 1, kailangan sa 1 2 3.
Hi Pangga, Energy FM.
Woo! Pilan, naligas pa gyud ang VIP. Grabe. Mga kapangga, kamusta ug maayong gabi na usab kaninyong tanan. Maayong pagpaminaw sa tanan nga mga nagatune in, maayong pagpanihapon sa tanan nga mga nanihapon diha. Katong wapay mga panihapon, hala sige, manihapon, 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 manihapon. O kara na ng puno sa kanon nga kaldero mga pangga. Kanang kaldero ninyo nga puno sa utan nga laoy. Ag sinugbang buwad kuas parador. <laughs> Pamanay ko na mo sa una mga pangganay parador-parador gamay ba. Sudlan na mga ginamos, asin, kani ang buwad. Mao na among uklab-uklabon sa una. Sige, manihapon. Sa katong wapay mga panihapon, kumbati mo diha mga pangga. Maayong gabi dakbayan sa Pagadian. Ay lalawigan sa Zamboanga del Sur, mga kasikbit nga mga probinsyang lalawigan, kutob sa maabot sa tuwang tingog karong gabi na mga pangga. Diya sa Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte, Lanao del Sur, Lanao del Norte, Misamis Oriental, Misamis Occidental. Tanan nga mga naka-tune in mga pangga. Diya bandang Bukidnon, Cotabato City area, maayong gabi ninyong tanan. Agosab sa tuang live karon sa Facebook page. Live taron mga pangga sa Ingko ng Bayan. I-search lang na ninyo mga pangga Ingko ng Bayan, puro na siya big letter. Then follow dayon ninyo, dayon i-share ang atong live. Naka-cross posting live buta mga pangga sa Super Ingko. Ang Super Ingko mga pangga, big letter ang sinugdanan na sa Super o sa Ingko.
Live po taron sa tuang YouTube channel mga pangga, ang Ingko Eloy Official. Live taron mga pangga, so i-search na ninyo, puro na siya small letter ang Ingko Eloy Official sa atong YouTube channel. Katon na doon ay mga YouTube app diya mga pangga, i-search na ninyo kinaka-live taron. Dayon na i-share dayon ninyo mga pangga nga ato ang live para makakita dayon ang uban. Kamong tanan sa mga naminaw, mga nalantaw, membro di mga membro. Welcome sa tuang programang Witik-Witik sa kagabion. Manoba na mo ta sulod sa kadak ng tulumanon. Hangtod na alas 8 mga pangga. Ini nga itong programa inyong makauban na sa inyong ubos nga higala panggas kanginan wa ni paglubad gimilubad na daan.
Wa gabae.
Kanunay nga nagpaubos kay matud palami naa magyud sa ubos mga pangga. <laughs> Kini ang inyong Ingko Eloy. Ang taong di gwapo pantisoy nga murag nagkulukoy.
Wa gabae.
Maayo mo wiwi, maayo sab kayo nimo ukoy-ukoy. Dios non napan bogoy-bogoy.
Wa gabae.
Sa mga dalaga giyamiran napan sa mga balo gilugan. Tungod kay Idol ng Bayan. Yay. <laughs> Kumbate, birada, way loya-loya mga pangga. Ang maloya pili. Di ba, my love? My love. My love!
Bati gyud my love. Why luya-luya? Ala bira.
Ah, pwede okay, my love. Okay? <laughs> Okay. <laughs> Ugma pohon na gyud mga pangga. Ah, pohon na gyud ni. Triplets mga pangga, Noysiano, Noy Gualdog, Ingko Eloy. Paingon nami sa Inita, Misamis Oriental ugma pohon. Ah, katon doldol sa Initaw, Lugait, diya Dalipuga, dapit sa Iligan, Lanao areas, magkita-kita na ta ugma pohon. Sinulod ni sobre mga pangga ha. Naani backing sa sulod ani. Naani backing isa ka combination special kayo mga pangga para niadtong mga musugat sa triplets. Tinguhaan ninyo mga pangga makasugat mo sa atong mga produktong herbal kay kana man gyud kayuhan nato kadaugan sa atong palawas.
Kung duna tay mga balatian, kana mga pangga mao na motabang sa atong lawas. Og pag-maintain para nga ang ato ang lawas mga pangga i-maintainer ang maayo, no? Nga likay ta sa mga sakit-sakit. O na maintain sa atong mga produktong herbal kana may inyong tinguhaon sa pagsugat. Kay kining pagkapin mga pangga, pakapin ra gyud ni siya. O, pero daghan kinabulahan ani. Pila ka selstoran ni Ingko Eloy mga pangga nga atong gidala ng gawas, no? So, sunod na gyud. Oh, atong gikan pa atong 964, gikan pa atong 095, gikan pa atong 216, oh, hangtod aning 862. Oh, so kining dalhon na mougma pohon mga pangga, tama ni Martes. Siyempre kay taman man Martes ang amo ang lakaw ani, upat man ni kadlaw na mo misyon ani suroy-suroy kadalanan. Maghatod sa atong mga produktong herbal para nga duol-duol na lang mog tagbuanan kaysa moanhi mo dinhi mga pangga layo kayo. Di mo maka layo kayo mang uban god. Ang uban Cotabato, ang uban Bukidnon. O niya mao lang gianhion dinhi sa Pagadian City layo kayo. Mao na nga katon taga Bukidnon diha ta mag-abot ugma puhon mga pangga, taga Cagayan, naputoy taga Butuan o Gingoog. Diha ta mag-abot sa inita ugma puhon.